Nakatakip yung puno. Maranasan niyo yung hirap na dinanas namin.
Masakit ba yan?
<laughs> Opo. Nakakangalay dito sa binti.
Si Jun. Hindi naman ganyan yan, eh. Nakahawak lang yan, sabi sa akin ni ate.
Saan?
Nakahawak lang dyan sa baba ng paa. Dito. Hindi daw ganyan. Sabi nga na, na nagulat nga siya, yung iniinano ko sa kanya eh. Yung parang, ang tawag doon?
Dinemonstrate mo sa kanyang tao.
Yes, dyan lang sila. Ang unfair.
Sa atin dun eh, no? Libo talaga bang basketball court.
Maan. Gusto mo papahirapan pa natin.
Oo, gag.
Ilang yan? Ilang times yan?
Yan, mat- matuto kayo. Nakailang ikot na sila.
Go, Manch.
Isa pa lang ata.
Si Insan, no?
Matuto kayo, makukulit kasi kayo.
Pangatlo.
Ano yan, late?
Hindi po. Hindi nila inaayos yung flag ceremony.
Style pa lang nila, mukha naman silang mga umulit.
Ilan na yan?
Isa.
Seven.
Shit. Tara, baba na tayo.